Hello po, madam. Good morning po. Thank you po dahil isa po ako sa nabigyan niyo po ng pag-groceries niyo, madam. Maraming salamat, madam, kasi malaking tulong na din po para sa amin yun, madam. God bless, madam, and more blessings to come para marami pa po kayong mabigyan, madam. Thank you, madam.
Good afternoon po, madam. Salamat sa aking big time. Salamat sa groceries na binigay mo sa akin. Maraming maraming salamat po, Madam Ann Margarette Di Manliclic. Maraming salamat po. God bless.
Nagpapasalamat po ako kay Madam Ann sa grocery na pinadala niya sa akin at dumating na po. Thank you po. God bless po. Thank you po.
Hello po, maraming maraming salamat po kay Ma'am Ann Margarette Di Manliclic sa binigay niya pong grocery sa amin. Maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong na po yun sa amin. Maraming maraming salamat po.